So yun mga boss, uh, yun, sum- tumabi muna ako dahil wala pa akong almusal. Mag- Mag-almusal muna ako, tanghali na kasi ako eh. Siopaw. So yun, nandito ako sa may malilim mga boss. Ayun, oh, may puno. Ah, di ba? Gutter. So yun, almusalin muna natin to kasi mahirap yung magtatrabaho ka ng walang ano, walang laman yung tiyan. Binili ko to kanina mga boss. Ayun. May sauce dalawa o binigyan ako sauce. Ganyan talaga mga vendor mga boss, pag kung saan ka maabutan ng gutom, kakain ka talaga. Sana masarap yung sauce nila. Kasi kadalasan minsan, ito na lang, mas mabusog kasi ako dito sa ganito. Kain tayo mga boss. Almusal ko to. Anong oras na? Ano na, ten thirty na. Mahulog pa isa. Ang layo na nang inikot yung mga boss. Galing pa ako sa Muñoz. Tapos pumunta ako ng Delta. Umiikot ako dun sa may ano, sa may Capitol. Tapos, yan, diretso dito. Panay Avenue na to. Panay Street, ano? Ah, Panay Avenue ba to? Panay Avenue. Yan. Umiikot ako galing, galing Capitol. Papunta ako dun sa may ano, sa may Araneta. Sarap sauce nila mga boss, mga medyo maanghang. Hindi ako nakapag-almusal sa bahay, tanghali na kasi ako gumising. Ayun, mag-alas onse na. Masaya ako dito sa trabaho ko mga boss. Masaya ako dito, nag-enjoy ako.
Kahit maulanan o sobrang init, okay lang ako. Hindi, hindi kasi ako nakapag-aral mga boss. Ano eh, uh, kulang sa financial. Kaya okay na to. Basta hindi lang, hindi ka lang gumawa ng masama. Para sa pamilya mga boss, para sa mga anak. Ang anghang mga boss. Anghang ng sauce nila. Sarap. Ang, pa, ang pinakasinungaling talaga mga boss sa pamilya yung tatay. Mm. Tatay talagang pinakasinungaling sa lahat. Kasi pag tinanong siya ng asawa niya, ng mga anak niya, kung pagod ka, hindi. Kung okay ka lang ba? Kaya mo ba yan? Sasabihin natin mga tatay, kayang-kaya natin yan. Kayang-kaya, hindi ako napapagod, okay lang ako. Kasi para sa kanila, para sa para sa mga anak natin. Kaya kahit pagod ako, kahit pagod tayo, hindi ako nagpapalata. Hindi ako nagpapalata na pagod ako. Sa akin, hindi nyo ako makikita mga boss na ano, na may problema ako. Hindi nyo ako mahalata. Kasi lagi ako nakangiti. Lalo na pag nakaharap ako sa customer. Lalo na sa mga suki ko. Minsan nga may nagsabi sa akin, suki ko, suki ko doon, araw-araw bumibili. Sabi niya sa akin, parang wala kang problema. Kasi lagi kang masaya, lagi kang nakangiti. Sabi ko, te, alam, kung alam mo lang, wala naman tao na walang problema, lahat naman nagkakaproblema.
Kaso, tawanan mo lang. I, ano mo lang. Para, kaya mong problema, mamroblema sa atin. May baon ako tubig mga boss. Ayun o. Kalahati na lang. Pero mamaya pag nakadaan ako ng water station, bumibili ako. Ano to, limang piso to eh, isang buo. Malaki to. two liters to eh. Ah, limang piso to. Nilalagay ko lang sa ilalim ng ano, ng kariton ko. Para hindi masyado mainit. Boss na ako mga boss. Lalakad na naman ako. Malayo pa lalakarin ko. Papunta pa doon sa Araneta. Hanggang doon sa may sa may Banawe, Tatalon area. Hanggang doon pa ako. Eh no, nandito ako sa may ano, gutter. Ano to eh, nasa likod ko mga boss. Ano yan eh? Simbahan ng church ng ano yan eh, Mormons. Ayan oh. The Church of Jesus Christ. Ayan oh. Yan. Sa inyo mga boss, ah, nag-share, nag, ah, share ko lang. twenty-five. So mga boss, ah, hanggang dito na muna. Dito ko na muna tatapusin yung video ko.
Vlogger ka pala, John.